Thank you so much.
Ang ganda.
Ano ang English ng tapat?
Loyal.
Tama. Loyal.
Hello, mga ka-JamSon! Papunta nga kami sa Festival Mall ngayon para i-meet ang aking Ate V. Nang nandito na kami, excited na excited na ako. Napaka-supportive nga nitong asawa ko, kahit anong trip ko, sinasabayan ako. At sa wakas, makikita ko na rin ang isa sa mga tinitingala kong vloggers. Nandito na tayo sa V-Line Pop Store ni Ate Viy Cortez. Dahil hindi pa siya dumadating, eto muna ako at nakakita na ng dress. Sinukat ko na muna para tingnan kung kasya ba sa akin. Para tuloy akong naging kahoy ng apple tree. At eto na sa wakas, lumabas na ang aking ate. First time ko talaga siyang makita at excited na excited ako. Talaga namang grabe yung pag-bloom ni Ate V ngayon. Ang hirap nga makapagtiyempo para makapag-picture sa kanya. Natatawa nga ako dito kasi nasa harap ako ni Ate V. Halos itulak ako ng security guard na umalis ka dyan, no? Grabe, nakita ko na talaga si Ate V mula ulo hanggang paa. Alam niyo bang napakasimple niya lang? Pero napakaganda talaga niya, para siyang anghel na hinulog sa langit. Dito, halos puro likod lang yung nakikita ko sa kanya. Pero grabe talaga yung tuwa ko. Kung gaano siya kaganda sa camera, mas maganda talaga siya in person. At talagang makikita mo na napaka-confident niya at alam niya yung ginagawa niya. Eto talaga yung women empowerment. Na kaya mong iangat yung sarili mo na walang natatapakang iba. Eto yung mga vloggers na gusto ko. Yung napapasaya ako at nai-inspire ako. Eto namang si Ate V, pakain-kain lang ng bubble gum. Kung paano siya magsalita sa social media, ganun din yung naririnig ko in person. Tapos eto na talaga yung di ko inakala.
Ano ang English ng tapat?
Loyal.
Loyal. Tama. Loyal.
At dahil loyal tayo, nanalo tayo ng 200 pesos. Buti na lang talaga yung madali lang yung naitanong sa akin.
Self-control or art. Sige, iba na lang yung mabilis. Gigil ako sa iba.
Nakikita na nila yung sagot sa likod mo.
Ah, to, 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 to. Sige. Sukdulan.
O, di ba? Ang hirap na ng tanong. At syempre, nakapag-picture din tayo. At grabe, nakita ko na talaga siya sa malapitan. Talagang na-starstruck ako sa ganda niya. Yung dating sa Facebook at YouTube ko lang nakikita, nakita ko na talaga in person. Si Ate Pat pala yung naka-white hat. Tapos si Geng naman yung naka-jacket. Membro din sila ng Team Payaman. Madalas makikita mo sila sa video ni Ate V. At syempre, di natin palalampasin yung panahon na walang picture. At nang matapos na kami sa fangirling moment ko, bumili na kami nitong box para lagyan namin ng plato. Tapos bumili na rin ako ng golden flower, favorite ko to. Tapos nag-take out na rin kami sa Jollibee at umuwi na. O siya, thank you for watching. Amping!